Oh.
Ayan mga kabaro, dalawahan o Marino sa cruise ship oh.
Oh, dalawahan yan kasi pag malupitan yung pintura, dapat yung kamay mo walang pasma.
Ayan oh. Ayan, dapat walang pasma yung kamay daw oh.
Oo, kasi ano yan eh, linyada yan eh.
Ayan oh. Ito yung ano, Buson, si Buson oh.
Oh, tingnan mo. Oh. Tingnan mo.
Ayan, boss, anong masabi mo, Buson?
Dito yung oh,
Sa pagpipintura sa cruise ship?
oh, dapat magaling yung pulso mo.
Oh, ayan oh.
Oh, para yung linyada matuwid.
Hindi gumagalaw. Pantay. Ayan oh.
Oh, katulad ng pagmamahal ko, matuwid.
Matuwid. Oh, matuwid pagmamahal mo. Pero totoo bang wala kang babae sa cruise ship?
Wala. Bait ako eh.
Oh, hanap ka lang ng ano, single mom.
Oh, yung mga may mga single mom diyan.
Teacher saka nurse.
Oh, yun dapat.
Yan ang bagay sa'yo.
No, kasi yung mga katulad naming mapagmahal, bagay yan sa mapagmahal din.
Oh. Okay, boss. Pa-shout out naman sa mga single mom saka nurse.
Oh. Sa mga single mom dyan na nakikinig, maniwala kayo sa amin.
Oh. Shout out mo yung mga single mom na nurse saka teacher.
Oh. Oh, sa mga nurse at saka ano, mga teacher na single mom.
Teacher. Oo.
Dito pala yung mga single pops.
Oh, single pops.
Oo, naghanap ng single mom.
Naghahanap ng ano, single mom, oh.
Oh, para bagay talaga yan eh.
Oh, magaling ka ba sumisid?
Ah, magaling. Mga 6 feet below the ground na yan. Sinisisid namin yan eh.
Oh, ayan. Oh.
Below the water pala.
Ayan, oh, magaling sumisid.
Baka 6 feet below the ground, patay na yan eh.
Ayan, oh. Mga kabaro, kasama natin ngayon si Mr.
Oh.
X. Oh, ayan.
Oh, yan dapat.
Ayan, oh.
Oh.
Ayan, oh.
Okay.
Ayan, oh. Assistant Buson, oh. Ayan, oh. Mga kabaro, Assistant Buson, pipinturan hagdanan, oh.
Oh.
Ayan, oh.
Tingnan mo naman.
Ayan, oh.
Shout out.
Shout out, oh.
Pawas out naman yun.
Okay, pa-watch out naman, shout out dyan. Sabi ni Assistant Buson, no? Shout out sa mga single mom na teacher sa nurse.
Oh.
Ayan, oh.
Yan.
Pinipinturahan niya. Maganda yung linyada, oh. Ayan, mga kabaro.
Oh, tingnan mo. Oh. Professional eh.
Oh, professional, oh. Smooth na smooth, oh.
Oh, smooth na smooth yan.
Ayan, oh. Diyan kami, oh. Ayan.
Sandali, sandali. Tali na itong dalawa. Eh, yan, bitawan mo lang. Boss! Pakarami, boss! Kulang-kulang ganyan.
Ayan, marami pa, oh.
More or less 50.
Nagbababa namin mga kabaro. Ang dami, oh.
Tapos may dilaw pa. Yeah. Eh, libre!
Oh, libre. Bitaw ko, sir, ah.
Sige, sige, bitawan.
Ayan, mga kabaro. Libre, oh. Binaba na kabaro. Ayan, oh. Okay, baba. Okay, ayan, kabaro.
Hindi naman maasahan yung sinabi.